Rondan, unsay kalainan sa Pilipinas ug American?
Oh, Amerika?
Oh, Oh.
Kalainan? Sampol ta ka. Kanang hubog.
Ah.
Pag mahubog ka dito, ah, my friend, I'm drunk. I'm go home now. Ana.
Pero sa Pilipinas, lahi pa ba?
<laughs> Saman.
Pag mahubog mo ana dayon. Ilado ko diri dapita pre ay kabalaka.
Te, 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 te.
Oh.
Lahi ra gyud kay sa Pilipinas ba kay kana bitong ma-birthday. Mo ana din sila o nga. Hindi ko magkaon sa Amerika. Very delicious food. Oh, ana no.
Lahi sa Pilipinas pa.
Ano man?
Inig ma-birthday. Kaon og maayo pre kay atong sudan sa balay ginamos.
Te, di ba dugay ka sa Manila, te?
Oh, Opo.
Yaw, <laughs> po Tagalog man na yun. Naglibog ko ba? Unsay Tagalog anang ibutang?
Ilagay.
Ay, ilagay. Kanang walay butang.
May butang? Walay lagay.
Ah, walay ilagay. Kanang dakong butang.
Dakog butang? Dako kag lagay.
Te, lahi ra sa Amerika kung madagma ang mga anak nila.
Oh, Ano day?
Anak, pag madagma gani, "Oh my God, are you okay, baby? Be careful next time."
Sa Pilipinas, Kailang anak maragma.
Oh, unsa man eh? Oh,
Sige, hilak dira ron.
Oh.
Tiwasan ta ka.
Guys, luto ta ninyo og isda. Yudto ba? Basta ro diri. Tama-tama gyud diri kay nindot kay dulog basakan ba. Wapo kay mong lugar diri, guys. Wah, libre paypay, kay libre basakan. <laughs> Guys, paniudto gyud. Lah, gago iro. Ay! Testingan ta ka og bright gyud ka kay sa eskwelahan. Unsay English sa langaw?
Sa langaw?
Oh.
Fly.
Unsay English sa kahoy?
Kahoy? Wood.
<laughs> Tama way. Unsay in English sa langaw nga nitugpa sa kahoy?
Flywood.
<laughs> Katilaw na mo ani. Tingnan na to. Tamis na ningon sila. Kalapi ni.